Yan mga kagusok. Money challenge. Money challenge diri sa Nueva Gym. Sa mga kita ara diri na area, sugod diri na area abot dito sa Pisa Takatumoy. Nagbutang si Kagusok pagrasya. Yan mga kagusok, nagdasok na gajud mga kagusok. Nangita og pagrasya ni Kagusok, hanapan ninyo. Hanapan ninyo, hanapa, hanapan ninyo.
Prime na ko.
Kung asa makita ninyo.
Idol!
Hanapa, hanapa. Aman.
Ito ka naggunit. Nagma, naggunit, naggunit.
Oo, hala, hanapan ninyo sa mga kita. Sa mga kita, hanapa. Yan, hanapa ka dyan, hanapa, hanapa, hanapa.
Laon, daro pabalik.
<laughs>
Natawa lang ako.
Social. Kamay ko balita rin gabi.
Palikon na mo! Palikon na lamang iskagatos.
Shout out, idol! Dos mil, labay gatos. Balik na kami dyan! Balik na!
Hanapan ninyo.
Haman dapit na area!
Dire, dito.
Awat turaw!
Swerte sa mga kita.
So, followers ni bay.
Swerte sa mga kita. Sino yung mga kita?
Pila man?
Hanapan na, hanapan na. Pagli.
Haman na butang.
Dito, abot dire. Kanto.
Uno, pila?
Secret.
Gatos.
Dito, tumoy abot dire. Di ara, di ara, abot dito.
Uy, jari ra! Bicycle!
Mm. Yan mga kagusok, nagdasok na.
Han na bitag butang.
Basta sugod dire abot dito sa tumoy.
Ay, tag tagkuan.
Kwarta ya, kwarta. Ate tago.
Ha?
Sino nagtago? Di may nagkuhan.
Ako.
Ikaw?
Abot man dito.
Oh, abot ka dito gani.
Abot sa may kahuyan dapit.
Oo.
Ah, man dapit nimo kuhan. Ah.
Sugod dire abot dito.
Sa? Dito ah.
Oo. Hanap-hanap na dun kay na one hundred.
Pila da pila? one hundred? Dito lang.
Oo.